Kinumpirma ng Philippine Navy na namataan sa Scarborough Shoal ang pinakamalaking barko ng China Coast Guard.
Siniguro naman nila na ginagamit nila ang Comprehensive Archipelagic Defense Concept para maprotektahan ang nasasakupan ng Pilipinas.
Inilarawan naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na basura at iresponsable ang pahayag ng China na huhulihin at ikukulong ang sinumang Pinoy na papasok sa West Philippine Sea na teritoryong ating pag-aari. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Diretsahang inakusahan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang China na nag-uudyok ng gulo sa West Philippine Sea. Kaugnay ng panibagong banta ng China na arestuhin ang mga Pilipino na iligal na papasok sa West Philippine Sea.
Live in a world of disinformation and malign information. Is this a provocation? No. I believe what a provocation is, is the roguish and irresponsible threat to detain, quote-unquote, trespassers in what is claimed as internal waters, but is actually part of the high seas and part of the West Philippine Seas by a country.
Giit ng kalihim na malinaw itong paglabag sa United Nations Charter kung saan may responsibilidad ang bawat isa na iwasan ang pagbabanta o ang force for aggression.
What we do in our exclusive economic zone, how we defend our exclusive economic zone can in no way be termed by any sane person as a provocation. On the other hand, it is but what is required of us as sworn officers of upholding the law in compliance with our Constitution of the Republic of the Philippines.
Sabi pa ng kalihim, basura at pagiging irresponsable ang pahayag na ito ng China.
These cooperative activities with like-minded nations as a containment or a provocation is disinformation and evidence of paranoia of a closed political system where motives, although clothed in sweet terms, are hidden behind these sweet terms, and the ultimate intent is to get What they want by the threat or the use of force. This we cannot allow to continue.
Tiniyak ng Philippine Navy na ginagamit nila ang Comprehensive Archipelagic Defense Concept o CADC sa pagprotekta sa teritoryo ng Pilipinas kasama ang 200 nautical mile exclusive economic zone. Sisiguraduhin ding lahat ng yamang dagat sa lugar ay pakikinabangan ng bawat Pilipino. Kanina, binigyang pagkilala sa ika-126 na taong anibersaryo ng Philippine Navy ang 10 miyembro nito na nasaktan sa panghaharas, partikular na ang pambobomba ng water cannon ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa tuwing nagsasagawa ito ng resupply mission sa BRP Sierra Madre sa bahagi ng Ayungin Shoal. Kinumpirma naman ni Commodore Roy Vincent Trinidad ng Philippine Navy at spokesperson for West Philippine Sea na namataan sa Panatag Shoal ang pinakamalaking barko ng Chinese Coast Guard. Sabi ni Trinidad, huling namataan ang 165-meter CCG na may bow number 5901 na may layong 50 nautical miles mula sa Bajo de Masinloc. Naispatan din ang isa pang CCG na 102 meter na may bow number 5202 sa parehong lugar. Ryan Lisiges para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.